Ah. Ay, ah. where's your teeth? Ayun yung teeth niya. Ayun. Tang. Ah, very good naman na baby. Linis natin, linis, linisin lahat. Ah, San ang tang kawila? Ah. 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 Where's your tongue? Ayun yung teeth niya. Ayun yung teeth. <laughs> ah. ah. Linis ang teeth.

Say a ah, a ah. Say a ah. Say a ah, a ah. Say a ah, a ah. Asa nan tit ng na baby. Ayun yung tit na maliit. Mas ang tit. Wish your tit. Ah. Wish your tit. Ah. Asa tit. Ayun yung tit! Ayun yung tit. Ayun. Ayun yung tit. Ayun. Ayun yung tit. Ayun. Digi Ay Ay Hmm. Very good. Tingin. Yung tit. Asan tit? Ayun. Yung tit. <laughs>